Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan, welcome to my channel mga ka-junk. Ayan, samahan niyo ako. Mag-iikot na naman tayo. Ayan, magandang panahon.
Ayan.
Araw na.
Ang dami ng kalakal, naipon.
Let's go mga ka-junk.
Ay, ito. Oops, ano to? Kasama na to? Ito, ito? Tama na? Hmm?
Ito mga karton.
May mga karton. Sige.
Kana, kana sa
Oo, ito.
O, kana, kana, karton ako.
Ito.
O, kana.
Oo.
Ibalik ba na sa ako? Wali ko sa ako. Mga binili ko yan.
Hindi ko naman kukunin yan.
Eh, baba sa nang inyong cellphone, matining.
Ha?
Hindi naman kakuha. Naman siguro ni siya ka-text me.
Punta naman ako.
Hihi.
Hmm. Parang wala tayong pinagsamahan yan eh. <laughs>
Vlog mo ang mga kuti.
Oo.
Saya.
Ayan, sako mo.
Mata ko, taglima ko yan.
Dami na. Wow, napakarami.
Iyaya niya, away na tapos.
Sari-sari mga kadyang. Kaya mga lata, plastic. Kaya may karton pa doon sa loob. Karton pa. Ha? Karton, oh. Sige, sige. Kaway ka naman. Kasi makikita sa YouTube. Oh, sa YouTube. Oh.
Ang naman.
Uy, kaway lang. Oh, yan. Oh, ayan. Ayan. Ayan, mga kadyang. Pinuntahan lang natin yung sukay natin. Matagal na natin hindi naikutan. <laughs> Nagtatampo na. Ayan, yung mga nakuha natin. Daming karton, yung mga plastic. Ayan. Punta tayo doon sa kabilang street, yung hindi pa natin naikutan. Ayan, let's go. Oh, sama tawagan mo, bebe. Ayan. Nandito tayo sa mga sukay natin.
Nagtatanong yung asawa ko, ya ba, mga sa tingin parang magkano daw yung double deck, single bed, pero mabigat.
Eh, sa junk shop kasi yun, ano lang yun, kinikilo lang yun, babakal lang talaga yun.
Bakal. Kinikilo talaga siya.
Binabakal lang. Oh.
Hindi naman siya sira, wala nang problema. Kaso nga,
Hmm. Eh, huwag mo muna ibenta eh. Wala naman pala sira eh. Sayang yun, mapapakinabangan pa. Yung mga sira lang, pwede na ibenta yun.
yung ano mo,
Hmm.
eh, piliin mo siya. Ano?
Hmm. Kasi unahin ko na nga lang sa'yo. Wala pa si madam. Ah, sige. Kasi unahin ko na nga muna ito. <laughs> Saglit lang, unahin ko lang muna ito. Meron pa ata kukunin. Sige. Yan lang. Mga bote.
Ano, kay, bibigay daw ko yan.
Hmm.
Bibigay ko sana yun sa magbubuti na lang eh. Ay, magbubuti. Yung sa ano, yung magbabasura.
Yung, ang alin?
Yung mga yan.
Hmm.
Dito no, Eh, malaki pa dito.
Yung malaking Red Horse, piso yon.
Doon sa kanya yun.
Wag lang yung marami ha, hanggang 10 lang ang kinukuha ko. Hanggang 10 lang.
Tama na ko.
Hmm?
Iba bubog na yun eh.
Tawagan mo.
Dami, puro gin. <laughs> Dami oh.
Halata mo talaga. Hindi masyado nagiging yan.
Halatang mangingi, no?
Hindi halata.
<laughs> Hindi halata pala, sorry.
Ay, pagbili ko ba yung iba eh.
Ayan, okay, sako mo, sako.
Hanapin ko yun.
Ayan. Napakadaming mga kadyan, mga nakuha natin sa suki natin. Ayan. Bote. Oh. Meron pa tayo dun, babalikan pa natin. Kaya marami ang ipon yung ano natin, mga suki natin. Ayan. Tara. Ayan, dito tayo mga kadyan. Looban. Kaya kita bossing ha. Kaya unahin ko lang ito sa dulo. Timbangan. Kunin ko lang yung timbangan. Kita ko lang. Ito yung timbangan.
Wala daw siyang ginagawa dito.
Wala na siyang ginagawa talaga. Ang mga matatanda. Ayaw nila yung mga matatanda.
Ayan.
Ganyan din yung nanay ko.
Kaya bumalik na siya.
Ito. Ayan, ano. Ito yung kasi monoblock. Itong ano, planggana kasama ito.
Ay, hindi, hindi.
Ay, hindi. Ah, sorry.
Ano lang yan, pinaglalagyan lang yan.
Sorry, sorry. Ito hindi na ako kaya. Ito pwede ito.
Ay, ito.
Oo. Akala ko kasama. <laughs> Di ba yan? Ito, kunin mo muna ito pala. Isa pa lang piraso.
Ay, kunin mo na eh.
Sige, sige. Oh, bahala ka, bahala ka.
Basura na.
Sige.
Hindi.
Ilang piraso yung Wilkins mo?
5.
5, sige. Ah, bubog lang yan.
Na?
Bubog saan? Ayan, bato. Ay, wala.
Mga lapad ba?
Hindi yan nakukuha. Hindi. Yung Red Horse pwede.
Oo. Ito.
Piso yan.
Oh.
Sige, lagay mo dito. Lagay mo dyan. Kapag mo yan. Ano pa?
Hindi ikaw tumatanggap ng mga lapad?
Ha? Ito, napakarami. Hindi na ako. Ano yan? Bubog lang yan. Bubog lang. Bubog.
Matanggap ka ba nito?
Ay, tanggalin natin yung bakal yan. Tanggalin natin. Tatanggal to. Ang tigas. Tanggalin ko mga kagala.
Ako eh.
Baka may bibinta dyan. Dito si Madam, wala dito. Walang tao. Ayan, may binta sa mga suki natin. Mga galon.
Kuya, iwan ko yan. Tingnan mo lang.
Ha?
Nakalat lang din kasi.
Alin, madam? Mainit na. Napakainit. Ayan, piso yan. Piso yan, boy. Piso. Yung mga bakal, oh. Yung mga bakal tayo, mga kadyang. Yung electric fan. Yung mga monoblock.
Mga electric pa, ipakilo na rin.
Ayun pa daw dyan, oh.
Ay, upuan mo na yan. Lagay mo doon muna na.
Sabi mo na ito, alambre yan. Alambre. Ay, wag yan, boy. Wag yan. Hindi yan ako ko, boy. Wag yan. Mamalutong yan. Malutong.
Ay, wala pa. Naririnig lang pa.
Hindi pwede.
Yan, yan, yung bakal, boy. Bakal. Yan, ito po, mga bakal.
Naikot pa ha? Benta na rin yan.
Yan, alambre. Tama na dyan mamaya.
Libre na magluto.
Dali, dali. Oh, 1.9. 1.8. Sorry, 1.8.
Ayan,
Mga kadyang. Paano, Noy? Paano na? Boundary na? <laughs> Wala pa. Ako, wala pa rin. Wala pang kalahati yung karga ng sidecar ko.
Parang nagla-live ka pa, kuya.
<laughs> Ha? Nag-ano tayo? Nagba-vlog. Ayan, ito yung mga bakal, mga nakuha natin yan, mga kadyang. Mga plastic sari-sari, mga electric fan. Taho. Taho naman. <laughs> Oh, ayan. Oh, pabili ako yung 10 lang. Oh, titikman ko yan kasi masarap yung taho mo eh. <laughs> Masarap, matamis, manilamnam. <laughs> Di ba? <laughs> Okay, madam, oh, subscribe niyo ako, madam, sa ano, YouTube. Yan.
Ano yan?
Ha?
Sa ano yan?
YouTube, YouTube.
YouTube?
Oh.
Anong ano niya?
Tony Boy Junkshop Vlog. Tony Boy Junkshop Vlog. Subscribe mo ako, madam. Yan, subscribe mo ako.
Ah, sige ha.
Ayan. Ayan, mga suki natin, mga kadyang. Ayan, bili muna akong taho. At titikman ko yung taho ni Bossing. At palagi akong bumibili dito at masarap yung taho niya.
Malinamnam.
Malamlam, tamis, manamis-namis. So, ay, ano muna tayo, kain muna tayo. <laughs> Thank you rin.
Tubig!
Dito ka pa. Kain tayo.
Sige.
<laughs> Malayo din pala naabot niyo, no? Malayo din pala, nakakarating pala din kayo dito. Kala ko doon lang kayo sa Brook 1.
Brook 1, Brook 2, Santiago.
Layo din, no?
Tubig!
Kuha ba ng piso?
Anak ko po, nag-live na naman si Indoy. Indoy, Diyos ko po.
Kaway na, kay may YouTube yan, YouTube, YouTube.
Ito yung itsura namin.
YouTube. Baba mo na, boy. Baba mo na, YouTube nga ito. YouTube mo. Ayan. Ayan, walo. O, ayan, may walo ka. Eight. Wala na, boy. Wala na.
Wala na?
Eight, eight. Ayan. Ayan, mga ka-junk. Ayan, mga nakuha natin sa mga suki natin. So, malapit tayo mapuno. Ito, mga ano tayo, mga Wilkins. Ayan, mga upuan. Ayan. Ayan, mga ka-junk, kaya ikot pa tayo dun. Dun, ikot tayo dun. Marami pa tayong suki dyan. Ayan, mga ka-junk, nakakuha tayo ng cooler. Ayan, cooler. Ito, mga plastic. Planggana. Kita ko daw. Sige. Ayan, bayaran muna natin si madam. Ano balita nga? Ano nga balita? Ano, meron dyan? Marami. Maraming Wilkins. Ano pa meron dyan?
Bote ko.
Ha?
Bote.
Bote, mga Wilkins.
Mga
Puntahan mo na doon yung kinuhanan mo, baka meron na. Kasi pupunta ko yun, dito muna kuhanan ko dito.
Saan ka pupunta?
Kukunin ko yung plastic dito.
Saan?
Dito. Dito, yan. Punta ka na muna doon, kunin mo na yung ano doon, Wilkins doon. Bibigay naman yun sa'yo. Yan na, kaya pupunta ko yan. Sige na. Bilis. Oh. Ah, mga bote mo dyan, wala, mga bote mo. May mga bote ka dyan. 5 piso isa. Dinala pa talaga dito. Oh. Special pa talaga ako, ano? Dinala mo pa dito. Bilangin mo na yan.
Ito, meron pa.
Ah, meron pa. Akala ko, eh, wala na eh. Yung Wilkins mo. Kunin mo na, mga Wilkins mo dyan. Oo, oh, kita mo, oh. Yan, mga Wilkins, 5 piso.
5 piso isa?
Oo, oh, yung mga malinis, malinis sa tubig ba ito?
Malinis po yan, hindi kailangan hugasan.
Ah, kaya mo na, bibilangin natin. Oh, baka meron pa daw doon.
Meron pa dun sa
Oo, meron pa daw.
10, 20.
Ay, may isa dyan. Malinis yan po.
Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10.
Ay, dito na ako, may sulat. May sulat.
Malinis, ligyan, alakansya.
Meron pa yata doon sa ilalim, ah.
Kinuha ko lang.
Lama.
Ay, dito, dito madam.
2, 3.
Hindi ako may sulat kasi.
Ah, bawal.
Hindi, tanggalin mo na yung sulat. Ano wala man ito? Tubig din.
Opo, ano yan? Ginawa lang Dahil super dami pira.
Ah, wala na, hindi na. Durog na, durog na ang puwit, puwit, hindi na ito. Durog na, ito na lang, ito lang, siyam lang.
Sige po.
Siyam. Ayan, nakakuha tayo mga Wilkins. Ayan, mga kajunk. Ito pa, mga bote. Ay, bote. Ito, may upuan, bakal. Diyan mo lang, busing, diyan mo lang, busing. Yan, diyan mo lang, busing. Yan.
Wala na doon?
Ayan, pipili natin, busing. Saglit lang muna, busing. Pipili natin. Meron pa nata, boy. Ah, ito talaga sa'yo. Oh, yan. Ayan, mga sukay natin. Ah, dito to sa ano. Ayan. Ano na. Ayan, mga kajunk, napakadami nating Wilkins na naman ngayon. Ito, sari-sari, mga cooler, mga patungan ng ano, sapatos, ayan. Mga upuan. Ayan, sari-sari, mga karton. Ito, nakakuha tayo mga bote, plastic. Bababa natin yan kasi ano, punong-puno kasi yung karton natin. Ibababa natin, mga kajunk, kasi makapasok tong ano, mga bote. Yan. Yan. Ah. Oh, wala. Oh, may bote ka? Bote? Wala. Oh, meron nga bote diyan.
Kate!
Whew, mainit na. Tanghali na tayo. Piliin natin. Oh, piliin natin. Oh. Ito, hindi natin nakukuha mga bearings. Yan. Ayan, mga ayan, mga pop. Ayan, mga kajunk, yung mga suki natin. Mga karton. Napakadaming bote. Mga plastic. <laughs> Ay.
Meron pa ba, ma?
Meron pa. Oh. Wala na. Sige, pero lang. Okay. Ito mga plastic. Ay, ito. Dito na ako kukuha, madam. Mga, ano ba? Ayan ang mga plastic, bossing. Hiramin ko na lang yung plastic mo. O, gagamitin mo pa ba yan? Naubusan na kasi ako sako. Ha? Sige, sige, thank you.
23 na bote.
Akin na, bossing, na pa yung sa lata. Yan. Napakadami. Yan. Napakadami nating nakuha ngayon sa suki natin. Yan, marami daming ano, sari-sari, mga karton, plastic. Yan, mga bote.
Ayan ating mga bote, ayan. Lata. Ayan, may mga ano tayo, amplifier. Ayan. Ito, may padyakan ng ano, ng exercise. <laughs> Ano sa ano, ayan, may cooler tayo. Ayan, sari-sari, ayan, yero tayo, ayan mga kadyang, yero. Ayan, mga kasako, bote, plastic. Ayan, mga planggana. Ayan. Pauwi na tayo. Iyan mo lang natin to. Ikakamada lang natin. At mainit na. Ayan, mga kadyang. Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo ngayon. Ayan, napakadami nating Wilkins. Ito, sako-sako, ayan, mga bakal. Ayan, mga balde, ayan, sari-sari. May mga bakal tayo sa loob yan, mga yero, ayan, mga bote, plastic. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.